Okay, madilim na mga kamukil, no? So ito yung trabaho namin ngayong araw na to. Bali dalawa lang kami nag-duty. Ito, no, kusina, tapos na siya. Ayan, no? Mula dun. So kung napapansin nyo, maliit dito. Palaki dun mga kamukil, oh. So sa estilo kasi ng lupa dito, no? Kaya naging ganito. Kusina na to, firewall to dito. So medyo na slant yung forma ng lote, no? Bukas yung titirahin panghuli mga kamukil, dito sa internal, no? Na pagsisiling natin itong CR. So pangatlong araw namin ngayon, bukas pang-apat, tapos yung buong bahay mga kamukil, no? Na tatlong tao lang. Yung starting nagtrabaho, tapos ngayon dalawang tao, pangatlong araw, bukas balik sa tatlo. Pang-apat na araw mga kamukil, itong buong bahay tapos sa pagsisiling, 4 na araw, no? O, ganito kabilis yung galawan. Kapag ka hindi ka nag ano sa pira-pira lang, no? Pakita mo din yung galing mo at bilis mo sa trabaho. O, ako mga kamukil, hindi naman ako mabilis. Talagang wala lang akong pahinga, no? Halos hindi ako nagpapahinga. O, dahan-dahan lang. Pagka hapon talaga, may progress ka talaga makikita sa trabaho. Tapos, nung natapos ko itong mga kamukil, itong kusina kanina, no? Akyat baba, akyat baba yung trabaho ko. Oh, lumipat ako dito sa may design na umpisahan ko na siya mga kamukil, kunti pa lang. Tapos dito natin nilagay yung manhole. Ayan, oh, hindi na siya masyadong kita. Ayan, oh, hindi siya mapapansin. May manhole to mga kamukil dito nakalagay para yung pag-i-electrical dito aakyat. O, yun yung ano kasi kanina eh. Pumunta yung electrician. Siguro may sideline siya. Maiintindihan na natin yung mga ganyan. O, tinuro niya dito lang maglagay ng manhole kasi mas maganda pag akyat. O, dyan natin ilalagay. Ayan o. Makikita niyo ba? Ayan. Tapos nung natapos ko itong mga kamukil dito pagsiling sa kusina, binalikan ko tong design. Ayan, cove design, no? PVC panel lahat yung gagamitin natin dito. Malimit kasi sa iba, makikita natin, nakabox lang to, no? Hindi matatawag na cove kapag walang open dyan, walang ilaw na nakalagay. Ito, cove design talaga to mga kamukil. Malimit pagka mga PVC makikita natin, box design lang, parang tambol sa gilid, no? Naka-square lang siya. Pero ito mga kamukil, cove light talaga yung ating gagawin dito. Umpisahan ko na siya sa flooring. So bukas matatapos to. Tuwing matatapos kasi namin ang isang trabaho mga kamukil, pang last hour dito kami, no? Sinasadlay na namin tong design. Ito lang naman isang design yung gagawin namin dito. Pero pagkatapos siguro nito, hindi pa nakapag-decide yung may-ari. Baka dito sa dining area nila, Gagawan din, no? O, pati itong TV console dito. O, kung ano man yung papatrabaho sa may-ari dito, gagawin natin ng maayos, mga kamukil. Papagandahin natin itong bahay, no? O, medyo malaki-laki pa yung trabahoin dito. Yan, para mapaganda pa ito ng lalo. At ito pang mga hamba. Ayan, o, napapansin nyo. Grabe yung pagkabanat nito. Malaki yung trabahoin ko dito, mga kamukil, kung talagang ipapapugi to. Okay, so ito naman talaga yung nakasanayan natin, mga kamukil, no? Yung pagsusunod sa mga medyo sumablay ng konti. O, bukas CR, patuloy sa pagkisame ng dalawa kong kasama habang ako, dyan ako sa design bukas, mga kamukil. Singgulan ko yan design bukas. Okay, thank you. Maraming salamat.